Magandang umaga po mga ka-agri. Ayan, mapagpalang umaga po sa ating lahat. Ngayong umaga po, tayo po ay nagluto ngayon ng ginataang pakak. Na ang sahog po ay yung daing na gurami. Ayan. Malapit na po itong maluto mga ka-agri. Ginis lang po natin sa bawang, sibuyas, uh, luya, alamang. Ayan mga ka-agri, no? Malapit nang maluto ang ating ginataang pakak. Oh, sarap. Buti po meron tayong tanim na siling Taiwan sa ating paligid. Napakamahal po ng siling Taiwan ngayon. Gintong-ginto. two hundred po mahigit mga ka-agri, no? Kaya po yung may mga tanim na Taiwan, Panama po ngayon, lalo na yung mga nasa bundok na hindi po nasalanta ng bagyo. Kasi maaga po ang ulan dito sa atin ngayon mga ka-agri. Ayan. Kaya tayo ay nagluto ngayon ng ginataang pakak. Lagay na po natin ano mga ka-agri. Ayan. Oh, sarap. Ayan, oh. Kumukulo-kulo na mga ka-agri. Nagmamantika na po, malapit na po itong maluto, ano. Marami po tayong luto ngayon na pakak. Tatlong piraso po ito, no. Apat na inyog po yung lagay natin. Medyo, medyo maliit lang po mga ka-agri. Ayan. Ayan, malapit na maluto. Patutuyin na lang po natin ng onte mga ka-agri, no. Nakikita nyo naman po yung ating ginawang kala, no. Yung kusot. Ayan nyo po, lakas ng apoy, oh. Nakaluto na po yan. Unti lang po yung kahoy. Tingnan nyo po yung yung apoy, parang gasol po, no. Mas malakas pa po sa gasol. Ayan. Madami po tayong luto ngayon. Pwede tayo mamigay sa mga kapitbahay, mga pinsan po natin, ano. Halos isang, halos mapuno-puno po yung talyase. Ito na po ay ulam natin maghapon. Baka abutin pa po ito ng umaga. Hmm. Sarap. Papalambutan na lang po natin, ano, patutuyo-tuyo na lang po natin yung sabaw. Medyo lutuin po natin ng onte, lulusakin po natin. Medyo magulang na po yung, yung nakuha nating pakak na isa. Pero yung dalawa po, mura po, ano. Ayun, no? Mga ka-agri. Sabaw pa lang, ulam na, oh. Hmm. Maulan pong umaga po sa ating lahat. Ito po ang ating lutong ginataang pakak.
Mm, sarap. Hindi pa po naluluto yung sili niya. Medyo durugin po natin para medyo maanghang. Ayan, tulad natin ibang sili. Para manood po yung, yung anghang niya po, no? Ayan, swerte po yung mga may tanim po ng Taiwan ngayon kasi mahal. Swerte po, two hundred na po ang kwan, kilo ng Taiwan. Ayan lang po mga ka-agri. Kain na po tayo. Mapagpalang umaga po sa ating lahat. Sana po patuloy niyo pong i-subscribe yung aking YouTube channel para mas updated po kayo sa mga bago ko pong video. Ginataang pakak. Ayan. Kain na na.